Yan na. Sino kayo mananalo? Parang yung nasa dulong-dulo ang mabilis. Ibang, ayan.
Ayun, yun, ayun, yung bagong salin nun, oh. Yung bago.
Oh, yun. Yun nga oh, yung maba, makitid na yun, ano. Parang madaling,
Pangit ang tinakbo na sa are, maaalon. Pero mabilis.
oh, sabi na eh, yun ang kwan eh. Sa forma pa lang, uh,
Oo. Parang natin sa dulo na, ano sabi niyang bangka nun eh.
pangkwan eh.
Matulin din yung isa, oo. Kung hindi lang ma maalon din eh.
Mama. Ayan, dini magkakatalo yan pag ikot dito.
Oo.
Dini. Dini, sa may kwan dini.
Ayun ang kuya. Ay, mabilis din na rin siya rin.
Ah, nauna na. Ay, mabilis na ngayon. Yun naman nanalo. Unang nakaikot eh.
Ano?
Ay, pad, pababa na ang agos, ano?
Papunta, oh. Yung dalawa yun ano, magkapang karera yung dalawa yun.
At,
Ah, ito pa pala, yun pa oh.
uy, pag yun ang sumalida mamaya, yung nasa pangalawa.
Oo. Wala na. Nag-ano na.
Mahina sa likuin yung ganyang mahaba. Pag maiksi, mabilis sa likuin.
Oo.
Yun na, dalawa na oh. Nanghina na yun sa una oh.
Ito mari magsagwan.
Pagod na.
Bukod na ba, ma...
Ay, hapit din eh. Nandini kanina yun eh. Yung una na yun.
Hindi na kinaya, ano?
Ay, mabilis na pagpalusong mo, lakas naman ng agos.
Kaya pala mabilis, are. Nakita rin na ano, ano.
Hmm, first yung kwan, nandini.
Pagod yung... <laughs> Ang lakas din.
Pagod yung kwan.
Ang lakas din nun eh. Ang ganda rin ng takbo nun.
Hmm. First, second yan. Ayun na, nag-ayawan na yun oh.
Ayan yan. Pwede may pa rin yan. Eh...
Ay, kanina nandini yun eh. Yung nauna. Ay, ang hirap din eh oh. Ang hirap din eh, no.
Ah, kapit pa rin yan. Eh, pantatlo pa eh, oh. Oh. <laughs> Hindi ka rin manakbo eh, oh.